Direk Lauren, nangako na ilalaban si Kim Chiu at Paulo Avelino. Muling nagbahagi ng saloobin hinggil sa issue. Nagsorry din sa mga fans na naapektuhan. Inamin din ang pagkakamali bilang kabahagi ng Kapamilya Network. Masakit para kay Direk na makita na nasasaktan ang anak-anakan. Alam niyo naman kung gaano kamahal ito. Misunderstanding lang. Hiling na maging okay na ang lahat at mag-move on para sa mga nangyari o sa mga nangyari noong mga nakaraang araw. Ngunit siyempre, kahit natapos na at nagkapatawaran, ang isip ng mga fans at pag-aalala ay hindi mabubura pa. Hanggang sa kasalukuyan, marami pa rin ang nagbibigay ng mga hinaing o saloobin laban sa pangbabastos ng Star Cinema. Ayon sa kanila, KimPau maraming inggit, kaya't may mga sumasabotahe at nasobrahan na ang kasikatan. Kaya't may gustong hindi masapawan. Kasi sikat na sikat ang KimPau. Obvious naman na pinapaboran si Kathryn Bernardo. Bakit? Siya lang ba ang artista? Masyado ninyong sinusubukan ang kakayahan ni Kim Chiu. Kaya maraming fans ang nagagalit dahil sa maling gawain. Walang mag-move on. Sana, yung management alam ninyo kung paano pangalagaan ang isang Kim Chiu na nagbuhat at nakapagbigay ng parangal noong nakaraang taon.